Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang NPA patay sa engkwentro sa militar sa Butuan City. Regional Chief ng Land Registry Authority inambush sa Zamboanga City. Grass fire sa Ilocos Norte na nagsimula kahapon under control na ayon sa BFP.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa engkwentro laban sa puwersa ng militar sa Barangay Los Angeles, Butuan City kamakailan. Ayon sa 29th Infantry Battalion na nanguna sa operasyon, rumesponde ang kanilang tropa dahil sa sumbong ng mga residente sa Sitio Dinakpan sa nasabing lugar dahil sa umano'y pangingikil ng mga miyembro ng New People's Army o NPA. Nakasagupa ng mga tropa ng sundalo ang hindi bababa sa 9 na miyembro ng Platoon 1, Sub-Regional Centro de Gravidad Westland of the Northeastern Mindanao Regional Committee na nagresulta nga sa pagkamatay ng dalawang NPA. Nakumpiska naman sa encounter site ang dalawang matataas na kalibre ng armas, mga pagkain at kagamitan ng mga komunistang grupo. Tinambangan ng isang opisyal ng Land Registry Authority o LRA sa Petit Barracks, Zamboanga City kaninang umaga ng mga hindi pa nakikilalang salarin. Kinilala ang biktima na si Attorney JV Baginda na tumatayong Regional Chief 9 ng LRA. Binaril ito ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo habang papasok sa kanilang opisina. Mabilis na tumakas naman ang mga sospek matapos ang pamamaril. Agad namang isinugod sa ospital si Baginda ngunit hindi pa tiyak ang kanyang kondisyon. Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang insidente at sinusuri ang mga CCTV footage at nananawagan sa publiko na magbigay ng impormasyon upang matukoy ang mga salarin at motibo ng krimen. Idineklara ng Bureau of Fire Protection o BFP Ilocos Norte na kontrolado na ang sunog sa kabundukan ng Barangay Barbaquezo at Virbira na nagsimula bandang alas 2 ng hapon kahapon. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, tinatayang nasa 287 ektarya ng lupa ang naapektuhan, kabilang na ang 50 ektaryang sakop ng National Greening Program. Patuloy ang heli-bucket operations upang mapigilan ang muling paglagablab ng apoy. Tumutulong na din ang Carasi Police Station at 102nd Infantry Battalion sa fire suppression efforts. Mahigpit na binabantayan ng Office of Civil Defense Ilocos at Carasi LGU ang sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente at ng kalikasan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.